Hello guys! Good evening, good evening, good evening! Hello mga bossing, mga bonito, mga bonita, mga pogi, mga gwapo, mga handsome, mga beautiful. Good evening sa inyong lahat. Samahan niyo ako, mga bossing. Ohayo gozaimasu. Good evening. Assalamualaikum. Samahan niyo ako mamalansya, guys. Sa damit ng aking anak sa school yan. Pang PE nila yan. Malansya ang ano ay. Tawagin ang mama dito sa Japan, okasang. Mamalansang okasang kasi inutosan ng anak, mamalansya daw, plansahin daw yung damit. Ayan, mamalansya tayo. Habang namalansya, chika-chika. Diyos ko, kanina umalis talaga kami ng dalawang kaibigan ko. Tingin-tingin kami. Ang sarap sanang mamili ay wala pang ano, eh wala pa anda. Yun, pumunta kami sa ano, Shimamura. Pumunta kami sa ano, dalawang ano yun, dalawang ano namin pinuntahan yun. Diyos ko, yung naubos talaga yung ano ko eh. Pira ko, yung sabi ko, window shopping lang daw, window window ba. Pag may makita ka talaga guys, no, makabili ka talaga. Diyos ko. Wala na, wala na, naubos na yung ano ko pag isang buwan namin. Matagal-tagal pa yung sahod ko eh. Binilihan ko ang anak ko ng jacket. Tapos ano, may nabili rin akong bag na wala akong make-up guys, oy. Kakahilamos ko lang. Kasi minake-upan ako ng anak ko. Dapat nag, ano kami ngayon, make-up tutorial. Diyos ko. Ginawa akong ano guys. Imbis magpapapaganda ako, ginawa akong ano, tawag doon. Para na talaga ako ilibing. Diyos ko Lord. Para na niya ako ilibing. Sobrang ano ng mukha ko talaga. Hindi, sabi ko, sa, ano na lang, next time na lang, hindi ko yun i-upload. Kasi grabe puti talaga yung mukha ko eh. Grabe yung pagkapulbo talaga. Tapos foundation pa imo na. Dami-dami. Yun. Make-up pa niya ako. Nag-effort niya siya nag-make-up. Pagkatapos niya nag-make-up. Ni ano niya ako, ano ba yung tawag doon? Pedicure. Isang paa lang rin ang natapos. Ay ayaw na daw niya kasi ano na daw siya. Pagod na daw siya. May bayad pa naman yun, 1,000.
Yan, andoon, nag-aral naman, nag-assignment siya ngayon, andoon sa ano niya, sa study room. Malayo-layo dito sa hiya ko, mga galing dito siguro paglakarin, ano, mga 10 lakad yata. Plancha, inutusan kasi ako, dapat bukas ko pa to ng umaga. Plantsahin. Kunti lang kasi to. Dalawang ano lang t-shirt at saka ano, yung pang ano niya sa, ano ba yun? Uniform nila sa pag kumakain sila. Puti. At saka yung isa uniform, palda, at saka yung suits. Tawagin. Plansahin ko na lang kasi nag-aral naman siya ng ano. Yan. Oo, umalis kami kanina talaga. Uy, yung kaibigan kong isa ang daming nabili. Para rin sa anak niya. Shout out pala dyan kay ano no, kay Funaki Sang. Thank you for watching ha, and thank you for subscribe my channel. And yung ano ko, amo ko sa trabaho, thank you ma. Thank you for watching and subscribe sa ano ko, YouTube channel ko. Salamat. Malaking halaga na rin yun. And Funaki-san, thank you. Thank you for subscribe my YouTube channel. And watch my video. Thank you, thank you. At nagpapasalamat ako uli sa mga subscriber ko na ang dami ko ng subscribe. Subscribe. Ang dami kong subscriber. Talaga, biglaan lang yun. Hindi ko alam, mga kaibigan ni ano yun, ni Mitch yun. Nag-subscribe sa akin. Umabot na ako ng ano, 500 yata. 500 na yung subscriber ko. Thank you. And ano pala, kay ano rin, shout out rin kay Said Ahmad. Nagsusubscribe rin siya sa akin. Thank you for subscribe ha, and your friend. And thank you for watching my video.
At sinasamahan mo ako palagi. Thank you sa lahat. Thank you, thank you sa inyo. Walang sawang papasalamat. At saka hindi kayo magsawang manood sa video kong ina-upload kahit hindi masyadong maganda. At least masaya ako sa mga ginagawa ko. Ako lang naman masaya siguro. Eh, hindi naman kayo masaya nanonood. Oo. Yan oh, yung mukha ko. Diyos ko Lord naman. Maligo pa ako ngayon pagkatapos ko ng plancha. Mag-oforo ako, malamig kasi eh. Ang anak ko mamaya pa daw yun. Ayan. Malamig kasi guys, nagpajama na ako eh. Pajama to. Pasensya na kayo dyan. Pag dito lang sa bahay talaga, pajama lang. Wala nang ano, wala nang, basta makahilamos ka lang, makatutbrush ka lang sa bahay. Pag walang pasok, yan lang naman ang ano namin mag-ina pag Sunday, kain. Tapos, ano, sa istorya, banding-banding, with my daughter, banding with my daughter. Kanina kasi umalis siya. Yun, umalis rin ako kasi umalis siya. May birthday kasi classmate niya. Sabi niya, "Mami, punta ako sa ano ko, sa classmate ko, mang birthday ako kasi may regalo rin siya." Kasi pag birthday naman niya, pinupuntahan siya sa bahay. Eh di, pinayagan ko na rin kasi hindi naman talaga yung lakwat sa tira yung anak ko talaga. At saka nagpapaalam talaga yun. Tapos sabi ko, oo, ginising ko pa nga siya kanina, eh baka naman hindi makapunta. Hindi yan lakwat sa tira talaga, nasa loob lang ng bahay yun. Tapos sabi ko, punta ka na doon. Kasi hinintay ka na, may regalo ka pa naman. Ihatid mo na yan doon. Yun, umalis siya mga 1:30. Mga 1:30 sa Japan. Tapos ano naman, mga 4:30 rin siya bumalik. Kasi umalis rin ako kanina kasi wala naman siya dito sa bahay. Sumama ako sa mga friendship ko. Yun nga, window shopping daw, nakabili naman. Okay lang yun. Sometimes, mamimili rin. Kasi ako kasi guys, hindi ako masyadong, ano, shopping-shopping. Kasi wala akong pang shopping. Inaano ko kasi, yung ano ngayon ba, pandemya ba? Paano na pag walang trabaho, walang kwarta, Diyos ko. Inuuna ko talaga yung iniisip ko talaga yun palagi. Yun, hindi ako masyadong lumalabas, hindi ako masyadong sa shopping-shopping kasi wala naman akong pang shopping rin. Yun lang kanina, hiniyaya kasi ako. Window shopping daw, ayan, sumama ako. Sabi ko, window lang ako. Ay, nakabili rin ako ng jacket ng anak ko, dalawa.
Dalawang jacket at saka ano, bag ko na pang trabaho. Marami naman akong bag, ang kaso hindi ko ginagamit kasi ano, iba yung panglakad ng bag ko. Sayang kasi pag sa trabaho lang parang kahit ano na yan dyan, basta ano, pang trabaho lang. Pag sa lakad kasi dapat may bag ka rin talagang. Hindi naman sabihin na mamahalin, basta maano mo lang talaga. Maganda-ganda konti tingnan ba. Ayan. 10 minutes lang yan talaga guys ha. Hindi pa ako tapos nagplansya. Tapos matapos na yan. Thank you talaga ha. Thank you for watching and thank you for subscribe and thank you for your ano, lahat-lahat. Thank you na oy. Oh, and click the button ha para maano nyo yung bagong videos ko. Oo. Kung saan man kayong sulok ng mundo, ingat kayo palagi ha. Yan ang palagi ko sinasabi at magpray tayo sa araw-araw. Nabigyan tayo ng malakas na pangangatawan. Yan lang. I love you guys. I love you mga bossing.